Teka lang. Lovely, ikaw ba yan? Cashier ka dito? Grabe. Hindi ka ba kinakabahan sa kalagayan mo yan? Patapwan-tapwan ka pa nung high school. Tapos ngayon, cashier ka lang? Ah, Miss Cashier, bayaran ko na ito.
Ma'am, nine hundred ninety-nine po ito.
Teka lang. Lovely, ikaw ba yan? Cashier ka dito? Grabe. Hindi ka ba kinakabahan sa kalagayan mo yan? Patapwan-tapwan ka pa nung high school. Tapos ngayon, cashier ka lang?
Oo, classmate, kasi hindi na kaya ng nanay at tatay ko na pag-aralin ako hanggang college.
Alam mo naman pala, wala kang pang-aral sa college. Di sana, hindi mo na ginalingan sa school para hindi ka sana napahiya ngayon.
Mate, ang sakit mo naman magsalita. Eh, samantalang marangal naman itong trabaho ko.
Inggit ka lang kasi sa akin. Kasi ako, sa opisina ako nagtatrabaho. At ito, ang laki ng thirteen month pay ko. At magkano ba yung damit na yan, ha? At para mabayaran ko na.
Mate, nine hundred ninety-nine.
Alam mo, kanina ka pa meet ng meet. Pwede bang ma'am ang itawag mo sa akin? Makatawag kang meet, akala mo naman magkalibil tayo.
Ah, ma'am, nine hundred ninety-nine po.
Kung ito, one thousand. Pakibilisan mo ha. Susuotin ko pa yan sa Christmas party namin. At wag mo na akong suklian. Tip ko na sa'yo yan.
Ma'am, ito nga pala yung sukli.
Ano to? Butones? Di ba sabi ko sa'yo, wag mo na ako suklian? Nagsukli ka nga. Itag twenty-five centavos naman to. Oh, sa'yo na yan.
Ma'am, pera din po yan. At dito po sa store namin, mahalaga po yan.
Idi sa'yo na. Makaalis na nga. Hala, di ko na malayan. Paubos na pala yung thirteen month pay ko. Di bali, mamaya naman yung Christmas party namin. Baka sakali ako ang manalo sa palaro namin.
Uy, bes, may pa-surprise si boss. Excited na ang lahat.
Oo nga. Ano kaya yun?
Ah, ayan na pala oh. Magsasalita na si boss.
Merry Christmas sa inyong lahat. Hindi na ako magpaligoy-ligoy pa. Isa sa inyo ngayong gabi ang mag-uwi ng fifty thousand pesos cash. Sa ating palaro, ang traditional na Bring Me. Ang pinakaunang magdala sa akin ng twenty-five centavos, ang siyang mag-uwi ng fifty thousand pesos cash.
Oh, bes, ba't natulala ka dyan? Kumilos ka na, baka may twenty-five centavos dyan sa bulsa mo.
Wala eh.
Ma'am, ito nga pala yung pasukli.
Ano to? Butones? Di ba sabi ko sa'yo, wag mo na ako suklian? Nagsukli ka nga. Itag twenty-five centavos naman to. Oh, sa'yo na yan. <laughs>
Magbilang ako hanggang lima. Five, four, three, two, one. Dahil walang nanalo, i-donate na lang natin ito sa charity.
Bes, sayang.